Good morning guys. So meron tayo ulit client for today. Sir, twenty twenty-three Xpander G L S po, no? Okay. So nandito si La Bossing kasi alam niyo naman common issue ng Xpander. Pag umaandar walang auto lock. Tapos may mga i-add-ons tayo. Pero ang pinaka-concern dito ng client natin is yung auto lock. Pag nag-unlock kayo sir, nakikita niyo sir hindi siya umiilaw.
Oo.
Gusto niyo i-add natin yon para kahit malayo kayo, napansin ninyo hindi umiil, ah, nakailaw pa yung iyong D R L, alam niyo hindi pa nakalock.
Mm.
Ay, D R L yung tail light pala rather. Tapos dito rin sa harap sir, yun din po. Pag in-unlock, ayan sir, wala kayong D R L. I-add na rin po natin yon. Tapos yung reverse beeping sound. Tapos, stock pa ba sir yung busina mo?
Mm.
Pag dinoble lock yan sir, pansin niyo wala, walang beeping sound, lagyan po natin. Pag nag-double lock kasi kayo sir, confirming na nakalock na rin yung pinto.
Okey, ah.
Tapos yung reverse po. Ah, reverse, ah, auto lock pala. Okay po. Thank you sir. So, bago ako mag ano sir, mag e-tax coding, mag-scan po muna ako.
Okey.
Para if ever may error code yung sasakyan ninyo is makita nyo rin po. Ito sir, idagdag na rin natin yung gauge mo naka liter per hundred kilometer.
Mm.
Pero pwede kasi yung i-edit dito.
Mm.
Pero since i-coding ko naman ha, dito ko na po i-ano ha, para maging kilometer per liter na po siya.
Mm.
Tapos yung reverse, wala pong sounds, di ba? Lagyan na po natin.
Okey.
Okay, so sir, patayin ko na ha. Hindi pwede kumaandar eh. Error code. Yan, may error code po kayo sir.
An ano po 'yan?
Ah, check natin sir kung anong error. Yan, oh, medyo marami-rami pala sir.
Uy.
Mm-hmm. Power supply low voltage. Ah, lahat po may kinalaman sa battery. Ba- yung battery niya po, yan pa yung pagkakabili.
Bago na 'yan, pangalawa na 'yan.
Ayun. Ah, nangyari sir, anong nalobat yung battery nyo, nagkakaroon ng error code. So hindi naman po siya alarming.
Ah, okey.
Nangyayari po talaga yan kasi syempre nalulubatan naman po lahat ng sasakyan eh.
Mm.
So ang ginagawa lang po namin dyan sir, clear D T C. Yan. Ma-erase naman na po yan kapag wala po talagang error code. May erase at may erase naman po yan. Clear D T C. Yan, nakita niyo po. Then dito po tayo ngayon sa coding natin ng e-tax. Yung para po sa gagawin natin today.
Coding, and then manual coding. Yes. Okay. Simulan na po natin. Ito po yung sa fuel consumption. Naka-liter per hundred. Ginagawa ko po yung kilometer per liter para standard. Although meron pong settings dito niya na pwede nyo dito baguhin. Reverse alarm, yun po yung tumutunog pag nagre-reverse po kayo. Okay. Gawa ng ganun. And sir, yung horn chirp and preset dapat. Okay. Ito sir, yung automatic door lock. Naka-disable, dapat crash and speed. Yan. Tapos dalawa na lang naman po yung aking babaguhin din. Okay na po tayo. Yan, coming home lamp. Ito po. Para umilaw po yung ating, uh, tail light. Then yung welcome home para naman sa D R L. Welcome home, welcome home. Ayun. Small. And then, okay. Yan, so, exit na po natin. Okay. Exit. Yes. Ito sir, pag pinatay natin, kagaya ng lagi ko pinapakita sa videos, pag tinurn on, may error na. Which is normal po. Kailangan ko lang sir tanggalin yung, uh, ano, transmission service required. Okay, so wala naman pong problem yan. Kailangan lang natin tanggalin yung battery terminal for several seconds lang naman po. Wait lang sir, kunin ko lang yung tools.
Pag pinalitan ng malaking baterya yan, hanggang ano yung sukat niya?
Ah, uh, sir, sa battery box na meron ka, yan lang talaga.
sixty ganon.
Yan lang po eh.
Ayan lang talaga.
Oo, hindi ka na pwedeng mag-enlarge. Pag nag-enlarge ka sir, magpapalit ka na ng ano, mag ah, uh, siguro papamodify ka na talaga. Mal- maluwag pa naman, pwede pa, pero
Hindi, sa alternator niya, kaya pwedeng palitan ng mas malaki yan.
kaya naman yan sir.
Hindi na.
Kaya naman sir.
Kaya.
Kasi ang alternator mo naman sir, hindi naman porket malaki yung battery mo, malaki yung pupunuin niya.
Mm.
Pag malaki ang battery mo sir, ang mababawas pa rin naman na power dyan kung ilan lang yung naging consumption ng car mo. Hindi naman niya uubusin yung baterya. So yung i- uh, ibabalik ng alternator, kung ilan lang yung nabawas dun sa baterya. Ayan sir. So ito ilang seconds lang naman. Ayan. Okay na sir. Thank you. Ito sir, so after nating tanggalin yung sa battery, makikita nyo sir, wala na siyang error code dyan.
Mm.
Wala na po siya. Okay po. Tapos yung sinasabi ko kanina, kailangan pa rin nakasara to, no? Mamaya na sir, pag naisarado ko na. Ah, patayin ko muna. Pinakita ko lang muna sir na wala na siyang error. Ito sir, Ayan sir, naririnig mo sir? Pag double lock lang yan sir ha. Ngayon, eto naman sir, sa unlock. Ngayon sir, nakapata-, nakalock pa tayo. Pag in-unlock natin, nakita mo sir, umilaw. Yan, sa malay, sa, sa gabi, syempre mas kita mo siya. Maliwanag po kasi ngayon. Dito rin sa likod, ganun din po. Nakalock tayo ngayon. Pag nag-unlock tayo, ayun, nakita niyo po. So may indication na kayo kahit malayo na hindi niyo pala nalock yung pinto. Okay, doon na po tayo sa loob sir. Ah, sir, kahit doon na kayo sa driver side. Dito po ako sa passenger. Ayan sir, yung sinasabi ko sa inyo. Kanina naka-liter per hundred kilometer, pero naka-kilometer per liter na kayo ngayon.
Mm.
Actually, yung settings na yan, pwede rin po yan dito. Pero depende naman po. Ngayon sir, uh, apak niyo yung brake sir.
Mm.
Reverse niyo po. Sige sir. Ayun.
Ayan na.
Naririnig nyo na, meron na tayong beeping sound.
Mm.
Okay po. Sige sir. Tapos, ngayon naman sir, test na natin yung auto lock. Sige sir, drive po tayo.
Saan tayo? Sa highway?
Sa, doon na sir, sa loob. Opo. Kahit sa loob na lang. Ayan. fifteen K P H sir. Mag, ay, hindi sir, unlock mo lang. Ayan.
Ayan, naka-unlock.
Okay, sige sir. Ayun.
Ayan.
Nag-lock na po siya.
Oo.
Okay na sir, pwede tayong bumalik. Kahit dyan ka na mag-ano sir, maniobra. Para hindi ka mahirapan lumiko. Ayan sir. fifteen K P H sir, magla-lock na yan. Kagaya kanina. Okay, copy po. Sige sir, medyo igilid mo na lang. Oh, yun. Lalabas. Kahit dyan na muna igilid sir. Okay na po ako.